Mainit ang mga kaganapan sa Los Angeles Lakers camp habang papalapit ang bagong N B A season. Isa sa mga agaw atensyon ay ang papuri ni Austin Reaves kay Bronny James. Ayon sa kanya, "You've been one of the better players out on the floor almost every day, so continue to do that."
I need to let you know you've been in preseason, and even before that, you've been, you know, one of the better players um, out on the floor almost every day. So continue to do that. You know, he's a good kid. Got, you know, a good head on his shoulders. Is all about the right stuff, and, you know, just wants to compete and get better. So shout out to him.
Malinaw na hindi basta-basta si Bronny ngayong season. May effort at improvement na talagang kapansin-pansin, lalo na kung galing mismo sa teammate ang papuri. Hindi rin natatawaran ang naging epekto ng tinatawag na The Decision two point oh ni LeBron James. Mismong mga kakampi niya ay tila na surprise din sa paraan ng announcement. Si Rui Hachimura ay nagbitaw ng banat na "He loves to do that type of stuff." Habang si Reaves naman ay nagsabing, "I got a couple calls like, what is this?" Ang pinakaprangka sa lahat, si J J Redick ay nagsabing, "You guys are idiots." Hindi malinaw kung sinong pinatatamaan niya pero mukhang hindi ito basta light-hearted comment. May halong inis o pang-asar ang tono ng kanyang sagot. Speaking of J J Redick, ibinahagi niya na may seventeen game stretch noong nakaraang season kung saan nagtala ang Lakers ng thirteen panalo at four natalo. Sa stretch na ito, sila rin ang may number one shot quality sa buong N B A. Para kay Redick, ito ang nagsilbing proof of concept para sa sistema na nais niyang ipatupad bilang bagong head coach. Hindi niya babaguhin ang buong offensive at defensive scheme, kundi tweaked version lang ng nakita niyang epektibo. Dagdag pa rito, inilatag ni Jarred Vanderbilt ang kasalukuyang leadership structure ng team. Ayon sa kanya, vocal leader sina LeBron James at Luka Doncic, defensive leader sina Vando at Marcus Smart, habang sina Austin Reaves at Gabe Vincent naman ang mga tahimik pero consistent na leaders by example. Nakikitang may malinaw na roles ang bawat key player sa team at yan ay mahalaga para sa locker room chemistry. Samantala, si Marcus Smart ay nakumpleto na raw ang pinakabuong practice niya bilang Laker ngayong araw, ayon mismo kay Coach J J. At bilang pang-closing, pinakiatan pa ng trick shot si Smart, parang sinasabing, "Handa na ako." Hindi rin nagpahuli sa team bonding si Luka Doncic. Ayon sa ulat ng E S P N, siya raw ang nag-organize ng Porsche Driving Experience para sa buong team, kung saan may kakaibang pagkakataon ng bawat player na pumili ng isa sa tatlong high-performance cars at subukan ito sa track. Malinaw na may effort si Luka hindi lang sa laro, kundi pati sa pagbuo ng chemistry ng team off the court.
Sa kabuuan, mukhang hindi biro ang paghahanda ng Lakers. Hindi lang sila nagfo-focus sa basketball skills, kundi pati sa leadership roles, chemistry at mindset. Si Bronny ay patuloy na binibigyan ng tiwala, si Redick ay may direksyon at ang buong team ay tila nagkakaisa sa layuning magtagumpay ngayong season. Interesting ang mix ng veterans at young players at mas lalo ng exciting dahil malinaw na may culture at system na binubuo sa loob ng camp. I-comment nyo na lang po sa ibaba ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po!